Ang mga senador na kaalyado ni dating Pangulong Rodrigo Duterte o ang tinatawag na Duterte bloc at ang dalawang senador na bahagi noon ng oposisyon laban sa Administrasyong Duterte, pwede raw maging magkakasama ngayon sa isang supermajority na sumusuporta kay Senate President Chiz Escudero? Yan ay kung pagbabasehan ng mga pahayag ng mga senador na pumirma na sa resolusyong layong muling ihalal si Escudero bilang S P sa pagbubukas ng sesyon ng twentieth Congress sa July twenty-eight.
The chair um, prefers that we convene as an impeachment.
Definitely more than thirteen, baka fifteen or sixteen.
Ganun ang about.
Ang estimate ko lang.
Probably we can call it supermajority.
Kinumpirma ni Senate President Pro Tempore Jinggoy Estrada kahapon na inialok ni Escudero kay Senador Bam Aquino ang hiling nitong maging chairman ng Committee on Basic Education. At kay Senador Kiko Pangilinan naman ang Committee on Agriculture. Wala pang pahayag ang dalawang senador na yan na inendorso ni Deputy Minority Leader Risa Hontiveros noong eleksyon kung talaga bang suportado na nila si Escudero. Wala pa rin kumpirmasyon mula sa Duterte bloc, pero sinabi ni Senador J V Ejercito na sa pagkakaalam niya, nasa panig na ni Escudero ang mga ito. Sinabi rin ni Estrada na inialok na ni Escudero kay Senador Rodante Marcoleta ang prestihiyosong Blue Ribbon Committee. Paano naman kaya magtatrabaho ang mayorya kung magkakasama rito ang mga senador na traditionally magkakaiba ang stand sa politika?
More often than not, we cross party lines in the Senate. I think we look at the issues, we look at the the measures, no, that will really be beneficial. Nakakalimutan na natin yung kulay eh. Nagiging color, ano na tayo, dapat naging colorblind tayo.
Kwento ni Ejercito na mananatili raw Deputy Majority Leader ni Escudero noong isang buwan pa siya pumirma sa resolusyon. At sa pagkakaalam niya, lahat ng walong magkakapatid sa Senado suportado rin si Escudero. Pero kahit tila may supermajority na ngayon na boto si Escudero, hindi pa rin sumusuko ang Veterans Bloc na nais magbalik Senate President si Senador Tito Sotto. Lima ang nasa blocking yan kasama si Sotto at sina Senador Migz Zubiri, Loren Legarda, Ping Lacson at Lito Lapid.
There are efforts. As a matter of fact, uh, there are mini caucuses that are happening still right now. Um, uh, I believe Senator Legarda has been meeting also several uh, individual senators, uh, Senator Sotto as well, and Senator Ping Lacson.
Pero sakaling hindi pala rin sila ang magiging minorya at bukas daw silang isali sa grupo si Hontiveros. Sabi ni Senador Migz Zubiri, marami pang pwedeng mangyari bago ang pagbubukas ng sesyon sa July twenty-eight. Maaring may magbago pa ng isip o kaya naman magkaroon ng bagong kandidato sa pagka-Senate President. Pero para kay Senador J V Ejercito, maliit na ang tsansa niyan kung meron man. Para sa impormasyong napapanahon at on demand, Eimor Santos, NewsWatch Plus.